Naging madamdamin ang pagtatapos ng duets round kung saan natalo nina Lyra Micolob at Garrett Bolden, sina Anthony Rosaldo at Charline Fiel.
And the winner of this clash is Garrett and Lyra! Anthony and Charlene, isa lamang sa inyo ang mapapabilang sa top twelve. Ang isa ay tuluyan ng magpapaalam.
Grabe. Ganito pala talaga. Kailangan palang ganun. Wala na. Biglang, ay kami? Di ko alam. Oh my God. <laughs> Hindi, okay, sige, eto na lang. Laban na lang. Tuloy na lang. Wala eh. Eto na eh. Andito na to eh. Wala na tayong magagawa.
Sabi ko sa kanya, mag-enjoy lang kami. Kasi yun yung key eh, para manalo. Yung enjoy mo yung performance mo, huwag kang kabahan. Yan, kasi alam naman namin, ma-pull off namin ng maganda yung performance.
Sa huli, sina Anthony at Charlene ang nagtuos para sa matira ang matibay.
And the winner of this clash is Anthony!
Si Anthony ang nakakuha ng panibagong chance para makabalik sa Top of the Clash.
Sa backstage, nagready na ako para salubungin si Charlene.
Ate! It's okay. Thank you, ate. Tara. Okay na. Okay po. Up. There you go. Sorry, sorry. Ito na. Step. Step. Charlene, kamusta? Okay lang. Hinga ka muna, hinga muna. Okay lang, hinga muna. Step. There you go.
Paglabas ng stage, walang tigil si Charlene sa pag-iyak kaya hindi ko siya agad na-interview.
Hinga ka lang, hinga ka lang. Hinga ka lang na malalim. Hinga ka lang na malalim. Charlene, pagpe-pray kita ha. Lord, Heavenly Father, um, we lift up to you this time, Father God. Um, I pray, Lord, na you will just comfort Charlene, Lord God. Please protect her, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. It's okay. It's okay. It's okay.
Hi everybody, thank you for checking out this video. For more updates and videos, just click here and subscribe for more kaganapan dito sa The Clash.